Kawawa naman. Ay! Kawawa naman si Ben. May ubo. Ay! Kawawa naman yung Beme ko. Ay! Kawawa naman. <laughs> Ay! Kawawa naman talaga siya. Tapos niloloko mo ako. <laughs> Ay! Kawawa, may ubo. Ay, Diyos, kawawa naman talaga. Ay! Niloloko mo na naman ako. Ay! Kawawa naman may ubo si Ay! I'm ambitious. I'm an I'm an con á. I'm an tok. I'm an t t. Aita ta ta. I'm on I'm on Ay, yan, may tanong ako sa'yo ma ka ba? Papa. Galing Ba -begana.